Bakit nasa government kayo? Grabe. Grabe. Ang tulong ng tao. Pero tayo tao dito.
Napahugulgol na lamang ang babaeng yan matapos umanong maliitin at bastusin ng isang empleyado ng Bureau of Internal Revenue o BIR. Kwento ni Nika Cadalin, nag-a-apply siya ng Tin I.D o sa Online Registration and Update Systems o ORUS. Pero ilang beses daw itong nag-error. Nang pumunta siya sa tanggapan ng BIR sa Novaliches, nainis umano ang empleyadong humarap sa kanya dahil hindi siya dumaan sa ORUS. Ipinaliwanag naman daw ni Cadalin ang naranasang mga error sa website ng BIR. Ipinakita pa raw niya mismo na hindi ito gumagana sa kanyang cellphone. Sabi ni Nika, sarcastic ang dating ng mga sagot sa kanya ng BIR employee. Naghain na ng reklamo si Cadalin sa Anti-Red Tape Authority pero wala pa raw silang tugon. Ayon naman sa BIR Novaliches, nag-leave na ang inirereklamong empleyado mula nang mangyari ang insidente at terminated na siya sa trabaho simula bukas. Inisyuhan siya ng show cause order para makapagpaliwanag. Gumugulong na ang Asia-Pacific Economic Cooperation 2025 sa Gyeongju, South Korea. Nasa WABEC International Convention Center o HICO na si Pangulong Bongbong Marcos kung saan isinasagawa ang summit. Nakakapulong niya roon ang economic leaders ng 20 iba pang APEC member countries. Bago ang mismong summit, humarap muna si Pangulong Bongbong Marcos sa Filipino community sa Busan kahapon. Ibinahagi niya sa kanila ang pagtatayo ng konsulado sa Busan at ang pagbubukas ng SSS office sa Seoul. Nabanggit din ng Pangulo ang mga isusulong niya sa mismong summit. Kabilang na riyan ang pagpapalalim pa ng ugnayan ng Pilipinas sa ibang mga bansa sa Asia-Pacific region, pati ang pagsusulong sa Pilipinas bilang isang bansang may magandang business climate. Ang iba pang detalye sa nangyayaring APEC Summit, ihahatid namin maya-maya lamang.
Live pa rin po tayo mula rito sa Manila North Cemetery. Sa ating obserbasyon ay maganda yung latag ng seguridad at sistema dito sa Manila North Cemetery ngayong taon. May designated parking para sa mga official vehicles. Hindi na sila nagsisiksikan dito sa harapan mismo ng entrada ng sementeryo. Marami sa ating mga kababayan naglalakad lang naman mula sa mga kalye patungo rito, partikular ang Dimasalang Street, Blumentritt at Calavite. Para naman sa mga gusto mag-CR, ay nakakalat po ang mga portalet sa kabuuan ng sementeryo. Marami sa mga ito ang nakapwesto sa A. Bonifacio Avenue bago pumasok dito sa Manila North Cemetery.
Hindi siyempre mawawala ang mga nagtitinda ng mga bulaklak at mga kandila sa labas ng sementeryo na dinaraanan ng mga tao bago sila pumasok dito. Bukod sa mga pulis, nakaalalay din ang mga tauhan ng barangay at mga kawani ng City Hall para sa maayos na daloy ng trapiko at ng mga tao papasok at palabas ng Manila North Cemetery. Makikita rin po dito ang serbisyong Totoo booth ng Unang Hirit. May libreng pagkain at tubig po dyan, pati na rin kape, kandila at iba pa. Bukas yan po ngayon ng araw hanggang sa November 1. Samantala, mas kaunti na raw yung mga pasahero sa Batangas Port ngayong araw kumpara po kahapon. Detalye tayo sa ulat on the spot ni Tina Panganiban Perez. Tina?
Rafi, may mga pasahero pa rin dito sa Batangas Port ngayong bisperas ng Undas. Naghahabol na makarating sa kanilang paroroonan para makapagbigay galang sa mga namayapa nilang kaanak. Ang inaasahang buhos ng mga pasahero ngayong mag-uundas dito sa Batangas Port mukhang nangyari na kahapon. Ayon kay Batangas Port Manager Aurora Mendoza, mahigit 13,000 ang mga pasahero rito kahapon. Nagsimula ang bilang ng hating gabi ng October 29 hanggang hating gabi kagabi. Ngayong umaga, maraming pasahero ang nagdatingan kaninang bandang alas 7. Pero sa waiting area ng mga pasahero, marami pa ring mga bakanteng upuan. Sa kabuuan, umabot na sa mahigit 89,000 ang mga pasahero rito sa Batangas Port mula noong October 23. Ayon kay Mendoza, pinakamaraming pasahero ang papuntang Calapan, Oriental Mindoro, kung saan oras-oras ang alis ng mga barko. Para mapangalagaan ang kalusugan at kaligtasan ng mga nandito sa Batangas Port, namigay ng face masks ang ilang miyembro ng Philippine Coast Guard Auxiliary.
Mukhang kahapon talaga yung pinaka-peak because yun yung last day. Yung last day of office kahapon. And then ngayon kasi declared holiday na tayo. So sa aming record, kahapon yung pinakamalaking volume ng pasaherong dumating. May darating at may darating pa rin ngayon. Pero ang sa tingin ko lang, hanggang hindi ganun lolobo din ng katulad ng naitala kahapon.
Ang sunod na buhos ng mga pasahero na pinaghahandaan ng Batangas Port, Rafi, ay yung pagbabalik ng mga pasahero sa November 2. Pero hindi naman inaasahang maiipon ang mga tao sa loob ng terminal dahil hindi na sila daraan sa passenger waiting area. Rafi?
Maraming salamat, Tina Panganiban Perez.
Tuloy-tuloy na ang pagdating ng mga uuwi sa kani-kanilang probinsya ngayong long Undas weekend sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Alamin po natin ang sitwasyon dyan sa ulat on the spot ni June Veneracion. June?
Connie, minsan na mahaba ang pila ng mga pasahero, minsan naman ay hindi. Ganyan ang sitwasyon ngayon dito sa entrance ng Parañaque Integrated Terminal Exchange. Tatabi lang tayo bahagya, Connie, para makita niyo yung live video ng sitwasyon dito sa entrance. As of 11 a.m., halos 70,000 na ang mga pasahero nagpunta dito. Ngayong araw, nasa 180,000 hanggang 190,000 na pasahero ang inaasahan dito sa PITX. Mahigpit ang inspeksyon na ginagawa ng mga security personnel sa mga pasahero at kanilang mga gamit. Yan ay para hindi makalusot ang mga ipinagbabawal na gamit dito. May mga nakumpiska na mga gamit tulad ng patalim, lighter, at butane gas canister. Meron ding mga nakaabang na K9 unit para naman sa random inspection. Mamaya, Connie, ay inaasahan pa talaga na mas marami pang pasahero ang magpupuntahan dito. Gaya nga na sinabi ko kanina, ay sa pagitan ng 180,000 hanggang 190,000 ng mga pasahero ang inaasahan ngayong araw, ngayong bisperas ng Undas. Yan ang latest mula rito sa PITX. Balik sa'yo, Connie.
Maraming salamat, June Veneracion. Mga kapuso, ipapasubasta na ang 7 luxury vehicles ng mag-asawang Discaya ayon sa Bureau of Customs. Ipapabid daw ito sa November 15 na planong i-livestream ng Customs. Hindi na raw pumalag dito ang mga Discaya pero may 6 pa raw silang sasakyan na ayaw bitawan. Gusto raw ng mga Discaya na magbayad na lamang ng multa. Pero mahirap daw ito ayon sa Customs dahil may hinahabol pa sa kanila ang Bureau of Internal Revenue. Inaaral pa kung sa BIR o BOC mapupunta ang isinukong sasakyan ni dating DPWH Engineer Bryce Hernandez dahil legal naman daw ang papeles nito pero inaalam pa kung nabayaran ng tama ang tax. Isinapubliko na ng Independent Commission for Infrastructure ang ilang natuklasan nila sa maanomalya umanong flood control projects. Kabilang ang testimonya na si dating Congressman Zaldy Co raw ang nasa likod ng 35 billion pesos na flood control projects sa Bulacan mula 2022 hanggang 2025. Balitang hatid ni Joseph Morong.
Dahil closed door ang pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o ICI, pili ang mga detalyeng nalalaman ng publiko tungkol sa testimonya ng mga humaharap dito. Pero sa 19 na pahinang interim report ng ICI, masisilip ang ilang detalyeng isiniwalat ng komisyon. Sa testimonya ni dating DPWH Engineer Henry Alcantara, sinabi niyang si dating Representative Zaldy Co ang naging proponent o nasa likod ng nasa 35 billion pesos na halaga ng mga flood control project mula 2022 hanggang 2025. Ayon kay Alcantara, ilang beses siya nagdala ng pera bilang advance kay Co sa kanyang mga isinulong na proyekto. Ayon naman kay dating DPWH Assistant District Engineer Bryce Hernandez, Siya mismo ang naghahanda ng kahon-kahon at male-maletang pera para kay Ko na tig 30 hanggang 50 million pesos. Sa huling delivery ni Hernandez bago pumutok ang issue sa flood control projects, doon na raw niya nadiskubre ng bahay ni Ko sa isang exclusive village sa Pasig, ginagamit lamang bilang imbakan o taguan ng mga idinideliver na cash kay Ko. Wala daw mga mueble sa loob at ang laman puro maleta mula sa iba't ibang sources. Ayon rin kay Alcantara, ang mga flood control projects naman kung saan sangkot umano si Commission on Audit Commissioner Mario Lipana para lamang daw protektahan ang mga ari-arian niya at ni Ko sa Bustos, Bulacan. At ang in-charge sa mga ito ay ang engineer na itinalaga ni Alcantara. Ang mga testimonya ni Alcantara, Hernandez at DPWH Assistant Engineer JP Mendoza ang ginamit na basehan ng ICI para pakasuhan ito sa Ombudsman ng plunder, bribery, graft at iba pa sina Senador Jinggoy Estrada at Joel Villanueva, si Ko at tatlong iba pa. Itinanggi ni Estrada at Villanueva ang alegasyon. Hinihingin pa namin ng reaksyon sina Ko at Lipana. Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nakatakdang iburol sa Pilipinas ang labi ni sparkle artist at influencer na si Emman Atienza. Inanunsyo yan ng kanyang ama na si Kuya Kim Atienza. Sa November 3 at 4 daw nakatakdang iburol si Eman sa Heritage Memorial Park sa Taguig. Bukas daw ito sa mga gustong makiramay mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 10 ng gabi. Noong October 22, pumanaw si Eman sa edad na 19.